Yan, after ng bakasyon namin dito sa Bicol, ngayon ay uh, uh, biyahe naman tayo para dito sa Bicol to Manila. Ayan, paalis na kami ng aming lugar. So ito, ayan, samahan na naman kami sa aming biyahe ngayong araw. Yun, pitsa ngayon last twenty twenty-seven.
twenty-seven.
Ayan, uh, from Bicol to Manila tayo na nakaraan, from Manila to Bicol. So ngayon, para maiba naman kasi pabalik na kami. Ayan, ito yung panggagalingan namin lugar dito sa Guinobatan, Albay, Barangay Muladbucad Grande. Dito na tayo sa uh, New City Hall ng Ligao. Ayan, ito yung bagong ano, City Hall ng Ligao. Ayan, napakaganda. Hindi katulad dati, oh. Ayan, maganda. Ito naman yung Zone Hospital. So, karga muna kami ng diesel dito sa Matacon, Polangui. Ayan, sir, oh. Ang masisipag na attendant. Ayan, mura dito yung turbo diesel sa kanila. Uh, sa iba, sixty-seven, sixty-two lang dito. Ayan, presyo. Ayan. Ayan, para makarating na tayo ng Manila.
Okay, full tank sagad.
Okay, ayan, full tank sagad. Ayan, uh, bigyan natin ng sticker si Bossing, yung ano natin dito.
Salamat.
<laughs> Siyempre, hindi lang sticker. <laughs> Ayan. Salamat, sir. Sa sunod giraray na pagbalik.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you, thank you. Shoutout na lang dito sa mga taga Petron, Polangui, Matacon, Polangui, Albay. So yan, tuloy na tayo. Going ng Manila. Ah, dito kami sa uh, Diversion Road. Sa Pili pala, Pili. So magda-diversion tayo kasi para i-traffic dyan sa may sentro. <clears throat> Ayan, uh, tarsado talaga biyahe pag ganitong oras kasi napakaraming truck nakasabay. Doon sana kami dadaan sa G M A Highway, kaso nga lang uh, may dadaanan lang kami sa bandang Naga. Ayan, oh. So kakanan kami rito para maiwasan natin yung medyo traffic dyan sa area na yan. Ayan, dito kanan. Ito nga pala yung daan pag gusto nyo magpuntang Caramoan. Ayan, dire-diretso lang yan, papuntang Caramoan yan. Nung magpunta tayo noon, di ba? Sa Caramoan yan, diyan tayo nagdaanan.
Mm. Pero mo, ano, Naga City, Naga pala, kakaliwa ka.
Mm. Mm, kaliwa. Diversion lang naman to.
Hmm.
Doon din magkikita sa lugar na yun.
Ito yung, ano ba to? Red pill ba to? Refill? Red pill, ano? Gas station na ito?
Mm.
Ay, hindi. Okay na.
Ah, may ano na pala rito, Jollibee. Oh, dati wala yan. Dito sa Naga, diversion.
Napaka-traffic talaga dito magdaan. Hindi katulad sa ano, G M A Highway, dire-diretso sana, kaya lang siyempre may dinaanan kami dito sa bandang Naga, kaya napadaan kami rito. Pero sa pag-araw, uh, pag Manila to Bicol at Bicol to Manila, mas maganda doon dumaan sa G M A Highway kasi labas ano na, San Fernando. Uh, malalapasan mo itong mga traffic-traffic na to. May ano nga lang doon ngayon, medyo may reblocking kaya yun na magdi-delay, pero tutuusin lamang pa rin dumaan doon, no? O dati wala yan eh, Jollibee na yan. Wala yan. Papasok na kami ng Quirino Highway. Malapit na naman tayo doon sa reblocking capital. Uh, puro reblocking na naman dyan sa may parting Ragay. Dito kasi ma-, ano, ikot din yung daan eh. Kaya dito tayo ulit. Quirino Highway. <laughs> Grabe usok itong truck na to.
<laughs>
Ayan, dito na naman tayo sa reblocking. Nag-umpisa na naman yung pagdaan natin sa reblocking. Hanggang doon na to bago magdulo ng Quirino. Tapos doon sa unahan, banda Quezon, marami pa. Mahaba-haba.
Panghaba pala yung vlog na yan, ano? Buti na natin, go.
Mahaba. Oo, oh, stop. Ano yan?
Tayo tayo. Ito tagal nung Tuesday eh.
Nako. Ito, hindi to tatagal, sure ball. Pag ginawa na to, puting-puti, semento. Mga ilang ano, biak na naman yan.
Mm. Pang yun.
Sure ball to.
Eh, basta ano niya, nabulsa na yan.
Ah, papasok na kami ng Quezon Province. Labas na ng Bicol. Ito yung Arco boundary. Ayan, ito, ito na tayo sa Calauag, Quezon. Calauag na to. Sunod Lopez, sunod Gumaca. Medyo malapit-lapit na kami sa katotohanan. <laughs> Hindi, pero ano pa lang, lampas pa lang kaunti ng kalahati.
Lakas ng doble. Sige, go.
Plaridel. Kabilaan ba? Gumaca ito Plaridel na. Bago to.
Ah, bago nga, inagawa, ano?
Mm.
Inagawa. Saan ang daan yan?
Oh, andito na kami sa Zigzag Road ulit, pabalik ng Manila. Bali northbound naman tayo, nakaraan southbound. Ba, ano yung blinker blinker ng truck na yan? Ano ba yun? Hmm?
Oo nga, ano? Eh, ano na, bilis na.
N G C P, ano ba yan? Ah, N D R.
Hindi ah.
P D R R M O.
Parang government yan.
Ang ano, ang Quezon.
Government yan.
Oo.
May natumbang kahoy din eh. Oh, yun.
Oo.
Ang tubig oh.
Ayan, maliwanag pa tayo nakadaan dito.
Wah.
Time check, four zero one ng hapon. Priority talaga dito paakyat. Hindi pwedeng ibitin nila. Ayan, o. Pwede mong kainin yung linya dito pag ano. Kasi paakyat eh.
Uy. Hindi na ba na?
Ayan, hinto muna kayo kasi palusong kayo.
Oh. Magkakaro eh. Nandiyan sila.
Ayan, sa wakas, <laughs> ah, nakarating din. Ah, bali, umalis kami doon sa lugar namin, ah, alas otso mahigit na. So ayan, time check, alas nuwebe kinse. <laughs> Grabe yung traffic dito sa ano, mula dyan Santo Tomas hanggang ah, bago magyat ng Skyway sa Alabang. Talagang super super duper traffic dahil Santo Tomas kanina alas siyete labasan ng mga ano, ng mga galing sa trabaho, pabrika, maraming pabrika dyan. Tapos pag, paglusong namin dito sa S L E X, ayan, kasi nag-expand uh, sila ng kalsada kaya may construction kabilaan, yun ang nagpapatraffic. Pero ayan, okay naman kasi uh, nakarating tayo ng maayos, wala naging aberya o abala. Uh, yun nga lang yung konting traffic, pero ayan, thank you Lord at safe yung naging biyahe namin. <clears throat> Salamat sa pagsama nyo sa munting bakasyon at adventure dyan sa Bicol. Hanggang sa sunod na mga vlog, uh, kita-kits tayo. Maraming salamat po and God bless sa ating lahat.